Yun, oh. Automatic na brad, ah. Ayan ang gumawa yan, si Fed. Oh. The best is the Fed. Ayan, oh. Kita nyo naman, oh. Oh, dumating kami dito. Dapang-dapayan, eh. Oh, computer box ang sira niya, sensor, wirings, fuse, yan. Oh, ah. Oh, tapos dito, gumagana na rin siya rito. Eto, nasa likod kami, oh. Mm. Gumagana na. Kaya, lalagyan natin ng flashlight, madilim eh. Ayan, oh.
Gaano na.
Magana na. Ngayon, ah, baba natin todo. Ayan, oh. Mm. Bababa natin todo, oh. Oh, bumababa. Tapos, automatic natin. Oh. Oh. Taas naman natin. Subukan natin taas naman todo. Taas natin todo. Oh. Di ba nakataas ng todo? Ha? Teka lang, ha. Napindot natin yung automatic. Pindutin ko automatic. Oh, automatic. Nagle-level siya kusa. Yun, oh. Nadali mo, iyo. Oh, ha?
Another satisfied customer.
Oh, satisfied customer.
Bilog na bilog ang airbag.
Oh. Boss, anong masabi mo, boss, sa tinarabaho natin? Ha?
Dati lapat, ngayon bilog na bilog ng airbag.
Bilog na bilog na? <laughs>
Kanina, di pa, di pa mapatigas, ang lambot na lambot eh.
Anina, ano?
Tigas na ba?
Lahat eh, bagsak.
Super Great Calamba, Laguna. Ayan. Ulitin natin. Baka tsamba lang kanina. Ulitin natin uli. Halitan lang natin. Okay.
Ang dahilan ng sira ay jumper.
Mm. Mga jumper-jumper kasi yan eh. Ayan o. Kaya jumper pa, boys.
Ulit ulit.
Jumper pa. Mm. Ayan, nakababa na ng todo. Oh. Baba na ng todo sagad. Oh, automatic natin. Automatic. Para makita nyo nag-automatic na. Oh, bumaba pa ng todo. Bumaba pa. Oh, automatic natin. Oh, ah. Oh. Oh, tunog pakwa. Tunog pakwan na ba yan? Oo. Taas pa natin ulit. Taas pa natin ulit. Para makita natin kung nag-automatic talaga siya. Sagad. Ayun, oh, sagad na. Hindi ko na mapindot. Sagad na siya. Oh. Oh, ngayon automatic ko naman. Ayan, automatic naman siya. Ah. Ah? Hmm. Alright. Tikatokin nyo, katukin nyo.
Lahat.
Ay, hanggang doon kaya sa ilalim. Meron kayang hangin doon hanggang ilalim.
Dahil,
Katukin natin. Ah.
Uy, maliliit to. Bilog bilog.
Bilog na.
Oh, lahat meron na hangin ano. Lahat ano ha?
Aba, lahat.
Okay na na na. Okay na na na. <laughs> Okay na.
Yan na.
Yan, ligpit na tayo ng gamit. Dito tayo sa ano?
Taas naman.
Sa sa ano sa Calamba, Laguna. O, Ped, fix mo na lahat yan, Ped, ha? Okay na. Ayan, oh. Kita nyo mga ka-experience. Oh. Okay na yung mga airbag niya. Oh, di ba? Yun. Tsaka dito, gumagana siya dito sa remote. Nakita niyo naman, nakasalpak siya sa remote. Ayan, oh. Nasa likod tayo. Gumagana ang remote. Automatic na. Ayan yung driver natin mga ka-experience.
Check natin yung ano. Tigas na.
Hmm. Oh.
Ah, tigas na.
Ano? Ano?
Para ng bola.
Para, <laughs> para ano daw bola?
Oh.
Oh. Ano? Okay na? Okay na daw. <laughs> Oh.
Kanina wala, eh. Dapan-dapa eh.
Kanina wala.
Doon sa taas, Brad. Fix na yan.
Ay, fix mo na. Papalitan ko lang yung dalawang piece kasi naka-jumper lang yung dalawa. Sige, okay na. O, yun mga ka-experience. Upload natin cellphone number natin dito. Sa gusto magpagawa, to any point of Luzon, Philippines, mga ka-experience, no?
Dito lang yan.
Ayan, no?
Kaya lang, sampulan niya ang X P O tracking.
O, ayan, no? Ano tracking nyo, kuya?
X P O ba?
Ha?
X P O.
S P O?
X P O.
X P O? Ayun.
Kaya naging X dating abroad.
Ah, okay na, ano?
X.
Ako.
X po.
Ayun, no?